Good day po sa atin mga kabutingting. Ngayon po ay nandito po tayo ngayon sa shop ko. Ngayon po ay gagawa po tayo ng washing machine. Ito po. May bagong pasok po ngayon na washing machine. Ang sira po nito ay gear case at sira din po yung spin motor po niya. Ngayon, papakita ko po sa inyo kung paano po ang tamang paglalagay po ng gear case at tamang paglalagay din po ng spin motor. Ngayon po, kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-subscribe po ang aking channel at paki-share, paki-like and share na rin po at paki-click na rin po yung notification bell para updated po tayo sa mga latest video po natin. Ito po ngayon pala na napapansin niyo po mga kabutingting. Ito po yung ginawa na po natin kahapon, yung dual pan. Na-electric pan po ako, na-electric pan po yung anak ko. Ayan po si anak ko. Ayan. Na-electric pan po kami parehas dahil po dito sa ginawa po nating dual pan kahapon. Ngayon mga kabutingting, sisimulan po natin ang pagbaklas po ng washing machine. Ito po. Simulan po natin tanggalin ang pulsator. Ito muna ang una natin tatanggalin, pulsator. Para matanggal po natin yung, ito muna. Tapos, totomba natin mga kabutingting. Ayan mga kabutingting. Tatanggalin muna natin yung mga tornilyo niya. Okay, mga kabutingting, natanggal na natin ang pinaka sa ilalim niya. Ngayon mga kabutingting, tatanggalin po natin yung tornilyo nito. Ito. Ito po yung spin motor niya. Ito po yung spin motor. Ngayon may tornilyo po siya. Ngayon tatanggalin po natin itong tornilyo nito mga kabutingting. Para mapaghiwalay natin yung spin motor at yung tub niya. Okay mga kabutingting, tatanggalin na natin, pag-iwalay na natin. Ayun, natanggal na. Ito mga kabutingting, ito yung belt niya. Basang-basa na to. Nagkaroon na siya ng tubig. May tubig na tong belt na to kasi ito po ang gear case niya. Ito po, tingnan niyo po yung itsura ng gear case niya. Ayan. Tumutulo na po to at saka gumagalaw na po. Ayan oh, gumagalaw na. May play na, maingay na. Tsaka dito, makikita nyo kagad dito. Pag kulay kalawang na po yan, ibig sabihin tumutulo na po ang gear case nyo. Kailangan papalitan po natin to. Dahil po dito, dahil tumutulo po tong gear case nito, nadamay pati yung spin motor, nangalawang. Tingnan niyo po yung spin motor, ang itsura niya po niya.
Tingnan nyo mga kabutingting. Dahil sa tumutulo na yung gear case, tumalamsik yung mga tubig niya. Kaya tingnan nyo mga kabutingting, kulay nangalawang na dito. Tingnan nyo. Tingnan nyo po yung motor. Pansinin nyo po. Dito may kalawang. Basang-basa. Tingnan nyo po sa kabila, sariwa. Tingnan nyo po sariwa dito sa kabila. Wala pong kakalakalawang kasi wala naman pong tubig na tumatalsik dito. Tumatalsik po ang tubig banda dito dahil sa gear case, kaya tumama dito yung tubig. Kaya kailangan po, pag tumutulo na po yung gear case po, pag sira na po itong gear case na to, kailangan palitan agad para hindi na siya makadamay ng ibang motor. Buti na lang po itong wash motor, medyo matibay po, hindi po siya bumigay. Ang bumigay po ay ito pong spin motor niya. Palitan na po natin itong gear case niya. Meron po kayo nakitang ganito mga kabutingting sa washing machine nyo, may ganyan na dumi. Ibig sabihin, yan po yung tumatalsik na tubig galing po sa gear case. Ayan, diretso po. Makikita nyo mga kabutingting. Ayan, oh, diretso yung ano niya. Diretso po yung dumi niya dahil sa talamsik ng tubig ng ano, gear case. Kailangan po lagi po ginagapan ng itong gear case. Pag nakita po ninyo may ganun ng, sa senyales na meron na po kayo nakitang ganyan, kailangan papalit nyo na po itong gear case na to. Ito, kailangan palitan na po ito ng bago. Ganito po yung bago mga kabutingting. Ito ipapalit natin. Lalagay natin ngayon itong gear case na to dito. Ayan mga kabutingting, pang-apat na tornilyo na itong nilalagay ko. Nalagay na natin ang bagong gear case niya mga kabutingting. Ngayon, napalitan na natin ito mga kabutingting. Ayan, assemble muna natin. Tatayo lang natin mga kabutingting. Ay, lalagay na natin itong bago kabutingting. Ito. Ito po yung sukat niya. Ito, tsaka yung mga belt pa lang ito mga kabutingting. Iba-iba po ang mga sukat po nito. Ang mga sukat po nila, mga sukat po ng mga washing machine, mga belt. May, pag M po, ang M, ito po ang tawag dito po, yan, M29 ay M28. Ibig sabihin po ng M28, payat po yung belt niya. Pag tumaba po itong belt na to, ang tawag po dito, A. A na po siya, A28 pag mataba po siya. Ngayon po, ang gagamitin lang po natin dito, M28 kasi po, ganun din po ang ginamit po ng ano, ibabalik lang po natin yung belt na payat. Payat din po kasi yung ginamit niya. Kaya payat din po ibabalik natin. Ngayon, ang paglagay po nitong belt, uunahin po natin sa pulley po ng wash motor. Doon muna po sa wash motor po natin ilalagay itong belt sa wash pulley po ng yung motor po niya may pulley. Yun ang una, doon po natin unang ilalagay. Pagkatapos po natin ilagay sa pulley po ng wash, Ilalagay na po natin sa gear case po natin mga kabutingting. Ayan, ito. Lalagay ko na doon sa pulley ng wash mga kabutingting. Ngayon ilalagay na po natin dito sa gear case. Ilalagay lang po natin ganyan mga kabutingting. Tapos iikot lang po natin kabutingting. Iikot lang natin at kusang papasok po yan. Mas marinig nyo po yung tunog. Ayun. Ibig sabihin po, maganda po yung lapat ng belt natin kasi tumunog po siya.
Rin yung pulley.
Okay mga kabutingting, titignan natin ang ginawa po natin. Ngayon mga kabutingting, paandarin po natin itong ginawa po nating washing machine. Ngayon isasaksak po natin. Ayan. Mga kabutingting, lalagyan na po natin ang kanyang pulsator. Kasi tutorial na natin mga kabutingting. Meron po lock tong pinaka-pulsator niya mga kabutingting. Lalagay lang natin para nakatago yung tornilyo niya. Ayan. Paandarin ngayon natin mga kabutingting para makita niyo po yung ano. Ayan mga kabutingting, umiikot na. Ayan. Mga kabutingting, ito tapos na. Ito, umaandar na yung ano natin. Umaandar na ang ating ano. Okay. Maraming maraming salamat mga kabutingting sa pagtsatsagaan niyo pong panonood sa vlog po natin. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.